Hello mga kasari! Welcome back ulit sa ating munting channel po mga kasari. And please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment. And pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating upload. So, for today's video mga kasari, ay share ko po sa inyo mga kasari kung paano po natin mapalago yung ating sari-sari store. So, kung gusto niyo pong malaman, malaman mga kasari, um, bago pa po ang lahat mga kasari, please po mga kasari, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell. So, itong i-share ko po sa inyo mga kasari ay ito ay makakatulong po sa inyo. So, panoorin niyo po ang video mga kasari hanggang dulo! So, ayan na po mga kasari, for today's topic natin mga kasari. So, for today's video mga kasari, ay share ko po sa inyo kung paano po natin mapalago yung ating sari-sari store mga kasari. So, ito ay dapat gawin niyo po mga kasari at ito ay dapat i-apply niyo po sa inyong sari-sari store. Ayan. So, kung gusto niyo pong lumago ang inyong sari-sari store mga kasari, dapat ito ang inyong gagawin. So, unang-una po mga kasari, um, dito po sa aking sari-sari store, Uh, noon po mga kasari, yung binta ko po is two hundred to five hundred a day. So ngayon po ay uh, two thousand to three thousand pataas na po yung ating binta per day. So ano po ba ang dahilan mga kasari kung bakit lumaki po yung aking binta araw-araw? At uh, ito nga ba ang dahilan na lumago yung ating munting sari-sari store? So ayan po mga kasari, unang-una po mga kasari ay pinaka magandang gawin po mga kasari na lumago po ang ating sari-sari store ay dapat po mga kasari ay mag-repack po tayo ng mga tingi-tingi na mga items tulad ng mga daing, asukal, as, uh, asin, paminta, um, harina, at saka yung daing ginamos. Ayan. Napakaganda po mga kasari kung mayroon ka pong mga ripak-ripak na mga tingi-tingi na items. Kasi yun po ang pinaka mabenta kapag yung mga customer natin ay kulang yung pira nila or kulang po ang kanilang budget. So kulang po ang kanilang budget po mga kasari. So syempre po mga kasari, doon po sila bibili sa mga items na kaya nilang bilhin po mga kasari. So yung mga items po mga kasari tulad ng mga kilo-kilo, one foot one fourth or half kilo ay saka na po sila bibilhin po mga kasari kapag uh, sakto po ang kanilang budget. So yung mga tingi-tingi po mga kasari ay napaka-importante po mga kasari, lalong-lalo na po sa mga taong kulang sa budget. Ayan, yung taong uh, walang-wala po mga kasari. So, yung mga items na tingi-tingi ay kaya nilang bilhin. Ayan, so malaki po ang ating chance po mga kasari na lumago po yung ating sari-sari store. Ayan. So, Uh, number two po mga kasari is pira. So yung pera po mga kasari, eh, pira ng ating tindahan po mga kasari, huwag natin gastusin. Huwag natin ibili ng mga luho. Kasi yung pera po mga kasari sa tindahan ay hindi po sa atin, kundi sa tindahan. So, pwede ka naman po gumastos po mga kasari. So, ibis po ninyo kung magkano po yung porsyentong ibabawas nyo po sa inyong tindahan. Bali, isweldo po sa inyong sarili. Ayan. Tulad po sa akin mga kasari ay nagbawas po ako ng ten percent a day. Bali, sahod ko po sa aking sarili. So, yung aking sahod mga kasari na uh, ten percent a day po mga kasari is uh, nandito lang po sa tindahan mapupunta. Kasi idadagdag ko naman po sa puhunan. So, hindi ko po ilalaan sa ibang mga gastusin. So, bali yun po yung aking inipon para na din po sa aking tindahan po mga kasari. Kumbaga, dagdag puhunan na po mga kasari. So, dapat po mga kasari, yung pera ng iyong tindahan ay uh, laging nakaroling. So, dito po sa akin mga kasari, uh, dito po sa aking drawer ay wala po akong permanent na nakalagay na pera. So, uh, mayroon po akong binta ng ilang araw sa loob ng isang linggo po mga kasari, or depende po mga kasari, hindi pa abutan ng isang linggo. I-roll ko na agad mga kasari, depende po sa mga items na naubos na po dito sa aking tindahan. So, kailangan ko pong i-rolling agad para uh, mabilis ang lumago yung ating. So, ayan po mga kasari, na-distract po ko sa mga bata. Ang ingay. So, ayan po mga kasari, uh, huwag niyo pong gasto, gastusin ang inyong pera ng inyong tindahan. So, dapat po mga kasari, laging naka-rolling. At uh, bili, na, bili ng bili kayo ng items mga kasari, lalong-lalo na po sa mga items na hinahanap ng ating mga customer. So, dapat po mga kasari na yung mga items na hinahanap ng mga customer, dapat nyo po ay nakalista para kinabukasan or sa sunod na araw ay mabibili nyo na. At pagbalik ng inyong customer ay mayroon na po kayong ibibigay sa kanila. Ayan. So, tips number three po mga kasari ay ano? Tips number three po mga kasari is utang. So, wag utang po mga kasari. Yung utang po mga kasari ay isa din po yan sa babag or anong tawag ba yan sa Tagalog or sa Bisaya po mga kasari is babag. Isa din po yan sa kumbaga babag sa panginabuhi. Ayan. Kasi ang utang po mga kasari, kapag papasukin mo yan ay uh, may puruhan po mga kasari na inyong tindahan ay malulugmok. Kasi uh, yung mga binta mo po is uh, pang-grocery nyo na sana is mapunta sa cinema na. Ayan. So, <clears throat> kung pwede po mga kasari, huwag kayong mag-apply ng loan. Huwag kayong, uh, huwag kayong aasa sa loan mga kasari, kasi yung iba dito mga kasari is uh, yung iba dito mga kasari is um, malamanan ng yung kanilang tindahan mga kasari kapag release na po sa cinema na or release na po sa kanilang asa or kahit anong loan po mga kasari. Ayan. So ako po mga kasari, hindi po ako nag-apply ng mga loan. Ayan. Kung ano po yung aking puhunan dati mga kasari, ay yun lang po yung aking pinaikot hanggang ngayon. So, hindi po ako nag-apply ng loan. So, ayan po mga kasari, huwag natin aabutin yung gusto natin na hindi po kaya sa ating budget. So, unti-unti lang po tayong, uh, unti-unti po tayong, ano mga kasari, dahan-dahan po tayo mga kasari hanggat tayo ay aabot sa ating uh, kagustuhan. Ayan, so hindi po tayo magmamadali, hindi po tayo uutang ng pera para lang madaling makuha yung ating gusto sa buhay. Kumbaga ay dahan-dahanin lang natin mga kasari hanggat mararating natin yung ating inaasam sa buhay. Ayan. Tulad po sa akin mga kasari, dati po, dati po, dati is uh, twenty-five K puhunan natin. Uh, ang binta natin noon is two hundred to five hundred a day lang po mga kasari. So, ngayon po mga kasari, yung aking binta is two thousand to three thousand a day na po yung ating binta mga kasari, or depende sa araw mga kasari. Mayroong malakas, mayroong matumal. So, kadalasan po ay two thousand a day to three thousand a day po yung ating bintahan. So, ito po ang dahilan mga kasari kung bakit lumaki yung aking binta. Napakalaking agwat po mga kasari dahil yung aking binta noon is two hundred a day to five hundred a day. Ngayon is two thousand to three thousand a day or four thousand. Ayan. So, nag-isip po ako mga kasari na mayroon po akong idagdag na mga items. Ayan. So, nagdagdag po ako ng mga uh, school supplies, bugas, um, mga gamot. Um, yun po yung aking dinagdag last year po mga kasari. So, this, uh, last year, nagdagdag po ako ng mga, ano, ng mga, mga gamot, school supplies, mga, marami po akong dinagdag noon mga kasari. Nagdagdag po ako ng mga feeds, uh, mga pagkain ng mga manok. So, yun po ang isa, yun po ang isa sa dahilan mga kasari na lumaki yung aking binta. Ayan. Na-share ko naman po sa inyo mga kasari na nag-ipon po ako mga kasari. Yung aking naipon noon is, nakalimutan ko, nakalimutan ko na po mga kasari. Basta ang aking, um, na-remember ko po mga kasari, yung aking puhunan sa pagkain ng manok is seven thousand plus. Ayan. So, hanggang ngayon po mga kasari ay narorolling pa rin natin yung ating puhunan ng ating uh, pagkain ng manok. So, yun po ang isa sa dahilan mga kasari na uh, medyo lumaki na po yung ating binta ng ating tindahan. Ayan.
So, yun po mga kasari, um, importante po mga kasari ay mag-repack po tayo ng mga items na dapat natin pwedeng i-repack para uh, lalong lumaki yung ating binta. So, lalong-lalo na po mga kasari sa mga asukal, uh, daing, um, ginamos, yun po yung malaking uh, malaking kikitain po natin dyan mga kasari. So, ayun po mga kasari, um, dapat po mga kasari ay mag, uh, maaga kayong magbukas ng inyong tindahan para uh, yung mga customer na maagang maggumising ay maaga rin silang bumili ng mga kape, mga asukal. Ayan. So, ayan po mga kasari, maaga kang gumising para uh, para mas marami pa yung binta nyo mga kasari. So, kapag gabi po mga kasari ay dapat magsara po kayo kung anong oras po ang curfew. Ayan. So, dito po sa amin mga kasari is nine P M curfew na po. So, dapat ay nine P M ay sarado na po kami mga kasari. Ayan. So, ayan po mga kasari, yan po ang aking share sa inyo mga kasari na isa din po yan sa mapalago yung ating negosyo na dapat po natin. So, ayan po mga kasari, no, um, ang pagre-repack po mga kasari ay minsan po ay nakakatamad, uh, minsan po ay aabutin po tayo ng uh, kondisyon na mag-repack po ng mga tingi-tingi. So, mayroon ding time po mga kasari na So, mayroon ding time mga kasari na uh, tamarin po tayo mga kasari sa pagre-repack ng mga items. So, dapat po mga kasari ay huwag tayong mawala ng mga repack. So, um, napaka-importante po mga kasari ang mga repack-repack dahil yan po ang dahilan na tayo ay lumago. Ayan. So, so ayan po mga kasari, um, mag-repack kayo ng mga items po mga kasari na pwede nyo pong i-repack kahit anong items. Um, um, yung pera po mga kasari, ay huwag nyo pong gastusin. Lalong-lalo pa yung mga yung binta nyo po ng inyong tindahan. Baka akala nyo po is yung pera ng inyong tindahan ay sa inyo na. Hindi nyo po naisip na sa tindahan nyo pala. So dapat po mga kasari, huwag galawin yung pera ng inyong tindahan. So dapat laging nakaroling ang inyong binta. So pangatlo is utang. So wag nyo pong, wag nyo pong pasukin ang utang po mga kasari, lalong-lalo na po sa mga loan loan. Ayan. So ah uh, lalong-lalo po sa inyong mga tindahan mga kasari, huwag po kayong laging magpapautang. So dapat po ay limitado lang po ang inyong pagpapautang sa inyong mga customers. Kung pwede po mga kasari ay huwag kayong magpapautang. So dito po sa akin mga kasari is limitado. Uh, walang customer dito sa akin na kumbaga makayano-yano sa kuang nga mangutang. So So, ayan po mga kasari, um, naputol tayo mga kasari kasi mayroon pong bumibili ng, mayroong bumili ng pagkain ng manok. Ayan, nawala na po tayo tuloy. So, yun nga, yun po ang aking, so yun po yung aking share sa inyo mga kasari na uh, kung paano natin mapalago yung ating sari-sari store or paano natin mapalaki yung ating binta. So, kung gusto nyo pong lumaki ang inyong binta po mga kasari, mag-repack po kayo ng mga items na dapat natin itingi-tingi. Ayan, tulad ng mga harina, kahit anong pwedeng itingi po mga kasari, mag-repack po kayo mga kasari. So, dito po sa akin mga kasari, um, simula sa chlorine, chlorine, super white, uh, han, hanggang sa ano, daing. So, nirepack ko po yun mga, mga kasari. So, yun po yung isa sa dahilan na lumaki po yung ating binta araw-araw. So, magdagdag na rin po kayo ng mga items. Lalong-lalo na po yung items na hinahanap ng mga customer sa inyo na hindi pa po kayo nakabenta kahit uh, kailan. So, dapat uh, ilista nyo po yung items na hinahanap ng inyong mga customer. So, kinabukasan ay bilhin nyo na para pagbalik ng inyong customer ay meron na po kayong ibigay sa kanila. So, so dapat po mga kasari ay good mood po tayo mag-entertain ng ating mga customer. So, di po natin maiwasan mga kasari na mainit yung ulo natin, lalong-lalo na po sa mga customer na tayo ay isi-isihin lang po mga kasari. Isa na din po yan mga kasari na masira yung aking araw. Ayan. So, okay lang po mga kasari na masira po yung ating araw. At least hindi naman tayo inuutangan. Ayan. So, ayan po mga kasari, hindi po sila uh, hindi po sila naka-atraka po sa akin mga kasari sa utang. Kasi hindi po ako, hindi po, hindi ko po sinanay yung aking tindahan sa utang, lalong-lalo na po sa mga alak kasi napakalaking puhunan po yung mga alak mga kasari at kunti lang po yung ating puhunan, kunti lang po yung ating tubo. So hindi ko po pinautang yung aking mga alak. Ayan, kasi sa alak po tayo babawi ng tubo mga kasari. So hindi, hindi po natin dapat ipautang yung ating mga alak. Ayan. So yun lang po yung inyong gawin po mga kasari para lumaki po ang inyong binta. At magdagdag na rin po kayo ng inyong mga paninda. Ayan. So thank you for watching po mga kasari. Bye-bye!
So ayan po mga kasari, uh, nagpadala na po ako ng bigas doon sa bayan. Ayan, dalawang sako at saka one half sack na Integra three. Ayan, one half sack lang po yung aking binili kasi nangamatay yung mga manok dito mga kasari. So one half lang para hindi po tayo maabutan ng uh, masira yung ating Integra po mga kasari. So yung bintahan natin sa Integra mga kasari is forty-six pa rin. Yung one six zero is sixty-three. Yung mais natin is forty-six. So ayan po mga kasari, ito ang gawin nyo po mga kasari. Uh, i-rolling nyo po ang inyong binta ng inyong tindahan mga kasari at huwag nyo pong patulugin ang inyong binta. Ayan, so tingnan nyo po yung mga pagkain ng mga manok mga kasari. Ayan, yung Integra three natin malapit nang maubos, kunti na lang. So one half sack lang po yung aking binili. So ayan po mga kasari, mayroon po tayong daing, ayan, lupoy at saka kasig. So bago pa lang po tayo ng grocery mga kasari, ilang araw pa lang tayo ng grocery. Uh, noong, noong nakarang araw mga kasari ng grocery, ng grocery tayo worth fifteen K. At ito naman po ngayon mga kasari, nakabenta naman tayo ng ilang araw. So i-rolling naman natin agad at bili natin ng mga items na wala po dito sa ating tindahan.
Sa lupoy at kasig.
Ayan.
Ayan. Ito ang resibo natin sa bigas, Integra three at saka one six zero rice and bugas mais. Ayan. So, ito po yung aking pinadala lahat mga kasari. Ayan. So, four thousand nine hundred thirty, four thousand nine hundred thirty plus three hundred fifteen. So, ito po lahat mga kasari ang, ang nagastos natin ngayon. Um, worth to five thousand two hundred forty-five. Hindi pa po kasama ang pamasahe dito mga kasari. Ayan. So, ito lang po mga kasari, worth of five thousand two hundred forty-five. Ayan.